Adlaw, mga adlaw, mga adlaw sa tanan, no. Nalang tay ihatag gamay kada adlaw na tong video. Dayon gipost sa to social media, educational purposes ra gyud ni siya. <laughs> Karong adlaw ah, naa gyapoy hangtod karon di gini siya mawala sa managtiayon ni siya. Nay adlaw nga dili magkasinabot ang duha. Unya puro na kwarta, ang asawa na kwarta, ang bana na kwarta. Taga sugbitok, taga pride ba. Di magkasinabot, walay magpaubos. Wala lang ta mo gaminyo kung walay magpaubos sa inyo ah. Basin wala mo nag seminar ayha mo giminyo. Dapat sa managtiayon naa gyud untay magpaubos para sa inyo kayuhan sa inyong pamilya ra pod. Mahitabo man gud ana <clears throat> ang mga bata mo maapektuhan, makaluluoy kaayo. So ang secondary parent, if nag-eskwela pa ang bata, si teacher may maglabad kay ngano man ang estudyante, ang usa ka estudyante nga gikan ana nga pamilya nga broken, ngayo na sila atensyon sa eskwelahan. So magpabadlong, uh, wild ya na dayon makita ang tinuod nga teacher kung maka-encounter sila og mga inana nga mga bata. Naagi na siya mga problema. Wala atensyon sa ginikanan. Nya. Unya ikaw ginikanan, imo pangdugangan naay magpaubos gyud sa inyo ang <clears throat> pamilya. Focus lang dayon sa kwan, mga anak. Tagaan niyo oras, tagaan time ang inyong mga anak kay puro badungon estudyante. Na luoy taon kaayo. Ang ginikanan lagyo. Tuwa si papa dito sa laing balay, si mama pod sa laing balay. Luoy taon kay sila kay kasagaran mabilin sa lola, mabilin sa lolo, mabilin sa ante. Luoy kaayo nag-asa-asa na. Wala sila tarong Pinoy-anan ug mga dalaga ulitaw imong mga anak kunya ga di na nagkabulag-bulag. Madto na sila sa ilang barkada kung asa sila komportable. Dayon magpagawas, magpahuwas sila ang ipangbati. Either <clears throat> mag-inom, sulod og bisyo. So luoy kaayo sila. Dayon after uh, twenty years, ten years or pila ka years pa na, ikaw ginikanan magunsa na ikaw. <laughs> Magunsa na ikaw, magpundoy imong edad. Dili. So magkatiguang ta. Dayon time na po dayon, may mga edad-edad na ayha pa mangita og mga ginsakupan, mga anak, mga pamilya. Kay wala naman, gulang naman, piki naman. So diha na ulahin na ang tanan. Ngita na dayon sila og kuan kay mubantay sila ha. Lahin na ang tanan. Unya obserbaran ginikanan wala tarong nga og atiman ang mga anak. Pag-abot sa panahon nga nga tiguang na, sipaon gid kasi yung anak gyud. Nga balikason kag ayo kay wala nimo siya ayuha og dalasan atong gagmay pa. Naot nga makuhaan, makalimadmad ang tanan kung naunsa na mo ron sa inyo ang ah, performance sa inyong kinabuhi.